Officer ng Upskills Foundation Incorporated. Walang iba kundi si Miss Mary Ann Tamayo Abarquez. Magandang umaga po sa inyo, Miss Mary.
Magandang umaga po, Miss Niña.
Mhm.
Maraming salamat po sa pag-imbita niyo po sa amin dito.
Hmm.
Isang karangalan po ito, Sir Jeff and Miss Niña.
Ah, Jack po. Opo.
Salamat po. At kasama po natin si Miss Tess Sarmiento. Siya naman po ang Welfare Senior Manager ng Upskills Foundation.
Mhm.
Good morning, Miss Tess.
Magandang umaga po, Ma'am Niña and Sir Jack po.
Magandang umaga, ma'am.
Oh.
Opo, salamat po.
Opo. Okay. Ano po muna itong Upskills Foundation Incorporated?
Magandang umaga po uli sa lahat.
Mhm.
<laughs> Ako po ay si Maria Teresa at ang Upskills Plus Foundation po ay isang PCNC Donee Institution po na nagbibigay po ng mga iba't ibang serbisyo sa komunidad, especially po sa Barangay 105 ng Tondo, Manila.
Mhm. Mhm.
Ito po ay isang DSWD accredited and with permit to operate din po. At the same time, SEC registered din po kami, sir. So kami po ay may iba't ibang programa na tinatawag po namin na holistic approach ang ginagamit namin, na kung saan meron po kaming Health and Nutrition Program, CMP o Community Education and Mentoring Program, Social Services Emergency and Response Program, at yung pong Livelihood and Community Development Program.
Ah, okey. Mhm. Mhm.
So isa nga po dito yung ito po, may mga products po kami na dala-dala namin ngayon para po maipakita din po namin.
Opo. Mhm, very interesting po yung mga design ay gawa po sa ano po 'yan?
Yes po. Recycled pull tabs po, recycled materials,
Material.
Okey.
any soft drinks in can.
Ah, okey.
So, yan.
Kaya pala may mga nakikita ko nagko-collect niyan, nung mga ano diyan pala ginagamit yun.
Yes po. <laughs>
Akala ko, sorry, akala ko dati sinasabi parang panggawa ng wheelchair or ano, yun pala diyaan pala
Yes.
Yes po, nagagawa din po.
yun. Ah, nagagawa din siya ng
Ng
Yes po,
Yes po.
wheelchair.
wheelchair?
Ah, okey.
pero ito po ang amin po.
So tama naman pala yung nakuha kong
Okay.
Yes.
info dati.
Oh, okay.
Ah, okey.
Hindi, ito po yung mga pull tabs, yung tabs sa mga in-can na soft
Yeah, sa soft drinks.
In cans,
Oo.
drinks, ano po.
yes po.
Yes.
And napakatibay niya, napakaganda po nung gawa ninyo.
Oo.
Oo.
Maraming maraming salamat po. Ang gumawa po nito ay yung mga livelihood nanays po namin sa Barangay 105.
Ah, okey.
Meron din po kami sa Baguio and also meron din po sa Smokey Mountain.
Mhm.
So, ang livelihood program po namin ay talagang itinaguyod po para sa kanila, para mabigyan po sila ng trabaho at masuportahan ang pag-aaral ng kanilang mga anak at iba pa pong mga pangangailangan.
Mhm. Ah, okey. Ilan po yung mga nanay po na gumagawa po ng ganyan?
Sa ngayon po ay meron po kaming 70 nanays na gumagawa po nito.
Wow. Mm.
At ayun, may pagkakataon po sila makapagtrabaho sa isang magandang room and libre din po ang kanilang lunch at meron din po silang government benefits.
Mhm. Oo. Ah, okey. Hindi maganda.
Oh, yung mga
Yes, yes po.
Oo ba, oo.
nanay, Na otherwise walang trabaho,
Oh, yes.
Mhm.
ay binigyan niyo po ng trabaho.
Naging productive sila.
Opo, sila po.
Oo.
Mm.
Sila po, ma'am, ay mga magulang ng aming mga estudyante na benepisyaryo po ng aming education program. So para po kahit papaano po matulungan din po sila para makapagbigay po ng mga pambaon sa mga anak nila.
Oo.
So iyon po ang kanilang kabuhayan.
Oo nga. At least productive nga sila.
Yes po, binabayaran po sila by piece na nagagawa.
By piece.
Mm.
Yes po.
So, kunyari po yung Christmas ornament, magkano po ang bentahan nyo dyan? Maganda eh, oh.
Oo. Yung parang parol.
Ito po ay makukuha nyo sa halagang 190 pesos.
Oo, ang cute.
Ah,
So, yan.
190. Oh, hindi siya
Kada,
190.
mura.
yeah.
Yeah.
Kasi po ano po
<laughs>
<laughs> Ano po
<laughs>
siya,
ito?
Pero ano, eh, gawang kamay kasi.
gawang kamay po
Pinagpaguran, gawang
Totoo
siya
kamay
Oo, gawang
with
yan.
po
kamay.
love.
siya, with love.
With love.
At
Oo.
Yes.
Oo.
may history po sa bawat produkto na
Makakatulong. Yeah,
Produkto, yes po.
ginawa.
At kung ano man po yung binili po ng ating mga customer po ay isang tulong po yan sa isang pamilya na makapag-send ng kanyang anak sa paaralan para makapag-aral po.
oo. Oo, oo. Parang pwede ilagay sa sasakyan yung isang parol na yan na ano
Ah, yes po.
Alam mo, ang ganda nga ng
Ay, maraming maraming salamat po.
oo.
parol.
'Di
Yes po.
Bilhin mo na
Lagi niyo pong
ba nung isang araw pa ako
yan, Je.
maaalala.
naghahanap ng parol para
Oh.
<laughs>
sa
Oo,
Gawa ng
kotse.
bagay.
nanay yan sa Upskills Plus
Oo, 'di ba?
Yes po.
Foundation. <laughs> Ayan po.
Oo. Oh, saan po nakakabili ng mga to?
Mhm.
Pwede po kayong makipag-ugnayan sa akin at ganoon din po kay Ma'am Tess. Meron din po kaming Facebook page na Upskills Plus Foundation.
Mhm.
Yun po yung nakalagay. And
Ano po?
Mhm.
Upskills
Plus.
Upskills
plus
Plus
Yes po.
Plus
with
Foundation.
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 the
Plus sign po.
Plus sign po.
plus sign.
Yes
Yes po.
Mhm.
Opo.
po. Yan. So, pwede po silang pumunta doon at magbigay lamang po ng message for order.
Okey.
So, marami po mga produkto ang makikita nila sa aming page po.
Page po.
Ah.
Opo, may bag din sila. Tingnan mo yung bag. Actually, matagal ko na nakikita yung mga ganyang bag.
Yes, ito po yung bag.
Ganyan ba? Gawa pala
Yes.
Oo.
sa ano ng soft drinks.
Gawa sa mga tabs, yung mga...
Ang ganda ng itsura nga naman na ano.
Para bawas basura din po.
So, ano nga ba to?
Oo, tama, tama.
So, masasabi mong ano siya, hindi siya nagfe-fade or hindi kinakalawang.
Mhm.
Anong klaseng metal nga ba yan?
Aluminum po.
Aluminum po.
Aluminum.
Yes po.
Aluminum.
Yes. Kaya po hindi po siya
Kaya kanina nilapag
Matibay.
Yes po.
maingay siya, eh.
Actually, ma'am, pag nagtagal po siya, pwede po siyang labahan.
kinakalawang.
So, babalik po siya sa dati niyang ano, yung makintab, gano'n.
Ah, okey. Mhm.
Opo.
Pag nagtatagal. So, pwede po siyang linisin.
Yes.
Ah, okey.
Ah, so, tingnan nyo, nakatulong na kayo sa nanay, nakatulong pa kayo
Mm.
Sa
na
Sa
environment
Environment,
totoo
po.
environment, oo,
yes po.
yan, oo,
Yes.
sustainable yung ano
Eco-friendly po
mabawasan yung
nila.
Kaysa naman po
siya.
basura.
maitapon siya. So naisip po ni Ma'am Jane Walker, ang CEO and founder ng Upskills Plus Foundation, na why not i-upcycle natin?
Oo.
At least makakapagbigay pa ng tulong sa mga livelihood nanays na wala pong trabaho and at the same time, nakatulong na rin po sa environment.
Oo nga po. Mhm.
Yes.
Ma'am, totoo nakalagay dito sa note, kasama kayo sa nasunugan doon sa Happy Land.
Yes po.
Ay, totoo po yun, sir.
Yun po
So,
Alam mo lagi
ang malungkot na balita.
Bakit lagi nasusunog po dun sa Happy Land
naturingan na Happy Land. Happy Land pa naman ang pangalan pero lagi
<laughs>
palagi? Oo nga.
nasusunugan. Ano bang meron po diyan?
totoo po yan. Actually, last year po, 3 beses po siyang nasunugan.
Mhm.
Tapos ngayon po, nung last August lang po, at saka ngayon September 13.
'Di ba?
So, kasama pong nasunog yung livelihood room po namin.
Ah.
Yung mismong room kung saan sila
Yes po, na kung
Yes po.
Gumagawa?
saan yung may,
Yes po.
nagagawa.
yes po, yung room na kung saan gumagawa.
So, paano yan?
So, bali po, may mga natira lang po na
Ayan oh, ayan yung, oo.
Opo.
Ring na pull tabs po sa amin at materials. Yun na lang po yung sa ngayon. Yun po yung boss namin, si Ma'am Jane Walker. Talagang tumulong po siya sa pagkuha ng tubig dun sa kanal.
Ah, okay. Ito. Alright.
Para.
Tulong-tulong po kami para matupok po,
Ah.
Ayan.
sorry, yung apoy.
Oo.
Opo.
Pero sino nagbibigay sa inyo ng material? Sino nagsusurrender sa inyo? Sino collector niyo ng tabs?
Meron po kaming mga partners po, like po si ISM, BSM, mga individuals na nag-iipon po ng pull tabs.
Ah. Alright.
And at the same time po, meron din po sa UK at saka po sa Singapore.
Sa UK. Singapore.
Ah, okay.
Yes po.
So sila po yung nagdo-donate sa amin ng pull tabs.
Alright.
Maraming maraming salamat po sa mga patuloy na nagdo-donate po sa amin.
Oo. Kaya nga.
Sobrang laking tulong po.
Lalo na yon kung may damage pala dun sa room nyo at may
Yes po, sir.
Yes po.
mga materials kayo na nasira.
Yes po.
Oh, that's good na ano.
Especially po yung mga colored ones, ganito po.
Opo.
Actually, sa ibang bansa lang po ito. Pero ito pong mga silver, meron po sa Philippines nito.
Mhm.
Pero karamihan po talaga galing sa UK.
Ah, okay.
Opo.
So, yun pala na ano siya.
Oo. Ang galing naman ni Miss Jane Walker.
Oo.
Tinitingnan ko,
Oo.
Ay,
ginugol ko bigla kasi ang
Ah,
yes po.
Jane Walker
kaya pala.
<laughs>
eh.
Oo.
Yes po.
Kaano-ano niya si Johnny Walker?
Ayaw.
<laughs>
<laughs>
Siya po yung
Next joke, partner. Next joke.
Mamaya ka mag-anak.
<laughs>
nagtayo ng first container van school po sa Philippines.
Sa Pilipinas.
Oh, yun.
Siya po yun.
Nakatayo pa rin po yung container van na po yon at na
Na school.
Yes po.
school. Pero hindi na po siya school, although siya po yung nagtayo ng building na yon.
Ah.
Pero patuloy pa rin po kaming nagbibigay ng serbisyo po.
Oh.
So meron kaming 300 to 400, 350 to 400 po na estudyante na tinutulungan mula po sa elementary hanggang college po.
Hmm.
So tinutulungan po sila sa pamamagitan po ng tuition fees, school supplies, school uniforms at iba pa po.
Ah, okay. Oo.
Tapos may mga transportation and food allowance din po sila.
So si Ma'am Jane Walker ay nakatira saan?
Mm. Mhm.
Sa Tondo?
Yes po, pag nandito po siya, kadalasan po 4 na beses sa isang taon po siya nandirito.
Ah, okay. Pero based po siya saan?
Alam mo, taga Southampton,
Nasa UK po siya pero mas
Nasa UK.
England.
Oo.
matagal po siya dito. Like nitong nakaraan po, nandito po siya for 3 months, 6 months, ganyan po.
Ah, okay. Ah.
Oo, nakakatuwa naman. Ako, maraming salamat sa mga katulad po ni Miss Jane Walker.
Oo.
Ano, marami na siyang rin awards sa social work.
Mm. Hmm.
At ito nga ang foundation, kung meron po tayong tutulungan, ito po kailangan-kailangan sa Tondo.
Yes po.
Oo.
Yes.
Ito po yung mga nanay ng Tondo na matutulungan po natin.
Yes.
So maraming salamat po, Upskills Foundation Incorporated, sa Facebook, Upskills Plus
Mm.
That's foundation.
Foundation. May incorporated din or
Yes po, meron po.
Yes.
meron din?
Alright.
Yes, ma'am.
Ayan po.
Sige.
Maraming maraming salamat, Miss Mary Abarquez at Tess Sarmiento ng Upskills Plus Foundation Incorporated.
Mhm.
Thank you po.
Maraming maraming
Salamat po,
Maraming salamat din po.
salamat po.
ma'am. Thank you po sa pagbisita po.
Maraming salamat po.
Salamat po.
Salamat din po.
Ayan.
Opo.
Salamat.